So karong hapon, mga ka-deliver, ni hapit di kog merkado, mga ka-deliver, no, kay nipalit ta og bagoong, mga ka-deliver, kay tuwa na po'y daghang saging sa balay ug ato kining parisan og bagoong kay lami kay ning bagoong ipares og saging, mga ka-deliver, no. So usa ka baso di akong gipalit diri, mga ka-deliver, og gipakapinan pug daghang una. So kani una mo na maay makalami sa bagoong, mga ka-deliver, no, ug <clears throat> labi na og mouse na kayo ang ginamos og di ara bayad ati oh. So gihatag kini siyang anak, mga ka-deliver, no, ug nag-smile smile sa iyang anak sa ato kay nakita sa atong kamera. So di po di sila mga buwad, mga ka-deliver, no. So lagmi kay ilang mga buwad, mga ka-deliver, no. Ug sa bag-o pa, presko kayo. Okay. <laughs> Salamat, Inday. <coughs> So ngadto na ta, mga ka-deliver, no. Thank you for watching, mga ka-deliver. Please follow for more. Salamat.